Ang haba ng itatanga ko dito sa China. Nandito ako, wala akong, wala akong wifi, wala akong data. Kailangan ng code. Eh, yung code ko, kapag sinise-, nilalagay ko yung contact number ko, wala naman lumalabas na ano, na code. Hindi naman ako naka-roaming. Naubusan ako ng oras, di ba? Hindi tuloy ako nakapagpa-roaming. Ito napapala ko. Ayan, walang SIM card. Ano ka, pwede kang bumili ng SIM card sa baba, arrival. Kaso, di na ako, hindi na ako makapasok kasi nakalabas na ako dito eh. Kailangan, bi-, ano, arrival. Arrival, bumili ka na ng ano, ng SIM card. O kaya nang nagpa-roam, nagpa-roam ka. Data roaming. Wala. Dito sa taas, wala na. Wala na akong magagawa. Magantay ako hanggang twelve. Ang haba ko, ang haba ng tatanga ko. Nakakainip.